So what's up mga ka-agri? So ngayong hapon po magbibigay ako sa inyo ng mga tips kung balak nyo pong mag-alaga or nagpaplano po kayong mag-alaga ng free range chicken. At maaari rin po itong i-apply sa mga panabong at sa broilers. So unang-una po sa tip or pointer na ibibigay ko sa inyo kung balak nyo mag-alaga ng manok ay, una, dapat po gusto nyo yung ginagawa nyo. At dapat po ay hands-on kayo. So pag sinabi pong hands-on, hindi naman po ibig sabihin na kayo ang mag-aalaga, kayo magpapakain. So pag sabi ko pong hands-on, dapat po kung mayroon kayong regular na trabaho, um, mayroon kayong time na i-monitor pa rin po yung inyong farm or yung inyong mga alagang manok kahit po mayroon kayong farm boy na binabayaran po para mag-alaga ng mga manok. So, dapat po, titignan niyo yung welfare ng mga manok nyo, kung kumusta ba sila, kumusta yung health. Kasi makikita niyo naman yun kung healthy ba yung manok, kung okay ba yung pagpapakain, okay ba yung sistema na ginagawa nyo or yung ginagawa ng inyong nag-aalaga. Then, pangalawa po sa listahan ng tip na ibibigay ko sa inyo or ng pointer na ibibigay ko sa inyo sa pag-aalaga ng manok ay, so, tungkol po ito sa ating farm boy. So, dapat po yung mag-aalaga ng mga manok natin ay masipag at maaasahan. Kasi po, napakalaki ng factor na ginagampanan po ng mag-aalaga. Kasi kung yung farm boy natin is tatamad-tamad, tapos hindi niya ginagawa yung dapat niyang gawin, kasi marami pong gawain kapag ano eh, sa farmer, sa manukan, so maghuhugasan lahat ng mga gamit, maraming asikasuhin. So dapat po makakuha tayo ng masipag at ayun, maasahan talaga natin na farm boy. Kasi hindi naman lahat ng oras makikita natin at mamomonitor natin yung ating mga alaga. Then, pangatlo pong tip or pointer na ibibigay ko sa inyo is yung inyong uh, mga, yung quality po ng materyales. So, ayun, kung gusto niyo pong maka maging successful sa pag-aalaga ng manok, so dapat po maga, mga magandang materyales yung gagamitin natin kung tayo po ay magbe-breed. So, kung balak niyo pong mag-produce ng sarili nyong mga manok, mas maigi po na bumili kayo ng mga manok doon sa mga talagang trusted na, tapos merong magandang um, quality ng mga manok at kilala po sa pag, pa, pagbebenta or pagre-release, pag-out ng mga mga gandang linya ng manok. So ngayon po, isa pa pong paraan para po makakuha kayo ng magandang materyales ay mag-farm visit po kayo. So tingnan nyo po yung mga parent stock. So pag sinabi pong parent stock, yan po yung mga magulang ng mga bibilhin yung materyales. Yan po yung titingnan. So dapat po yun, quality sila, walang mga kapintasan para in the future, kasi po um, sa pagmamanok, uh, makikita mo yung produce mo or yung yung kabuuan or yung resulta ng pag-aalaga mo ay after seven months. Kasi magpapapisa ka, then papalakin mo, makikita mo yung quality niya or yung kagandahan ng manok kapag ito ay nasa nasa seven or eight months na po. So, ayun. Uh, karagdagang impormasyon po or tip po dun sa materyales, kung bibili po tayo ng mga layers, so ang katul ang sasabi po nating layers is um, Dekalb Brown, Dekalb, Dekalb White, yung mga dominant C Z, tapos um, White Leghorn. So kung ganun po yung mga gusto nating manok is mga paitlogin, so dapat po bili natin yung mga F one na mga manok. So para po masigurado talaga ang ang quality ng itlog at yung magandang produce or maraming ma-produce na <clears throat> itlog. So pang-apat po sa tip or pointer na ibibigay ko sa inyo ay dapat po meron tayong vaccination program. So bakit po kailangan mag-vaccine? Ako po kahit yung backyard farm ko ay maliit lang, konti lang po yung manok ko dito. Uh, almost sixty lang ata, sixty heads lang ata yung manok ko dito. More or less sixty heads. Pero nagbabaksin po ako sa kanila. Tapos po kapag nagpo-produce ako, uh, nakaproduce ako ng sisiw, lagi po ako magbabaksin ng B one B one. So ano ba yung mga binibigay na vaccine sa mga manok? So meron po tayong B one B one, um, Gumboro vaccine, um, Lasota, siya, booster po yan ng B one B one. Then meron din po tayong clone, Tapos fowl pox, coryza, then meron din pong vaccine para sa infectious bronchitis. So bakit po uh, nagbabaksin tayo? Para po maiwasan yung tinatawag natin na mga peste sa manukan. So kadalasan po kasi pag tinamaan yung manok natin or mga kalapit natin na manukan ng mga peste, tapos walang vaccine yung mga manok natin, madadamay po yung mga manok natin at pwede pong mamatay yung mga manok na alaga natin. So ayun. Uh, reminder lang po sa pagpabaksin, kailangan pong ma-dispose ng maayos yung mga vaccine para po hindi makahawa sa mga kalapit natin na mayroong mga manok. Our pointer natin na ibibigay sa inyo is dapat po yung ano natin, yung water at yung feather, um, feather is ay lagi pong malinis. So ako po yung practice ko dito, kapag po nasa cage sila, so lahat ko po hinugasan, hinugasan ko lahat ng painuman at yung nilalagyan ng feed sa pagkain nila. So para po maiwasan natin yung mga sakit. Kasi po, kapag madumi ang tubig, madumi yung lalagyan natin ng pagkain, doon po nagsisimula ang sakit ng ating mga manok. So dapat po yung linalagay, linalagay natin ng tubig o yung water ay araw-araw po dapat yung hinugasan. Tapos po yung nilalagyan ng pagkain. So ngayon kapag po nasa breeding pen tayo or sa growing pen, gumamit po tayo ng mga hanging, hanging water and hanging feeder para po malinis at hindi po nalalagyan ng ipot ang kanilang mga inumin at ang pagkain. So ayun po, dapat lang talaga ang tubig po ay laging malinis at lagi po siyang fresh. Lagi po natin dapat siyang pinapalitan. Then, pang-anim po sa tip or pointer na ibibigay ko sa inyo, dapat po ay meron tayong uh, maintenance sa ating mga manok. So, pag sinabi po nating maintenance, nandun po yung vitamins, then pagdi-deworm, antibiotics or bacterial flushing at pagpapaligo. So, sa maintenance po, pag sabi natin maintenance, ibig sabihin po, lagi po natin siyang ibibigay. So, sa mga vitamins po, uh, ang i-recommend ko po sa inyo na lagi ko pong ginagamit ay product ng Battlecock. So, sa vitamins po, ang ginagamit ko ay Vitamin Pro, sa mga sisiw, Vitamin Pro powder. Then, sa mga breeders po, ang ginagamit ko ay uh, Vitamin Pro three five seven. Tapos, sa di, pag-deworm naman po, another product of Battlecock din po ang ginagamit ko, uh, yung Raptor or Wormal. So, product, product of Battlecock. Then, sa antibiotic naman po, kapag may sipon, may halak yung ating mga manok, tapos bacterial flushing, so another product of Battlecock po ang ginagamit ko is Premoxil. Ayan po.
Then, sa pagpapaligo naman po, ang ginagamit ko ay uh, Triple X Shampoo, another product of Battlecock. So, ayun po. So, dapat, yung pag-deworm po is pag matanggal yung mga internal parasites, and pagpapaligo, matanggal yung mga external parasites. Then, number seven po sa tip na ibibigay ko sa inyo or pointer na kailangan pong sundin is yung housing. So, dapat po tama yung housing natin. So, kung makikita po niyo dito sa manukan ko, sa backyard farm ko, may mga cages po ako. Ito po ay dating cages ng mga rabbit ko na ginawa kong um, cages ng mga manok sa kulungan po nila. So, ito po yung ginagamit ko kasi rat proof po ito. So, ibig sabihin, hindi siya napapasok, hindi nakukuha ng mga mga daga, yung mga sisiw at kahit na po ng mga pusa. So, yun, yun isa pong kagandahan. Then, bakit po kailangan ng housing ng mga manok? So, al- di ba po alam natin sa Pilipinas na uh, yung season natin ay dalawa lang po. We have the summer, yung rainy season and uh, yung summer, yung tag-init. So, kapag po rainy season, dapat po yung mga manok natin ay mayroong masisilungan. Kasi po, kapag mga free range chicken, um, madali po silang magkasakit. Lalo kung mga sisiw pa. So, napaka-importante po nung mga housing na meron po yung ating mga manok. Then, panghuli po sa pointer or um, tip na bibigay ko, kung magninegosyo po kayo ng manukan, tingnan nyo po yung market sa area nyo. Kung feasible ba nakapa, na makakapagpabili kayo ng mga sisiw, kung magbibreed kayo, or may madadalhan ba kayo ng mga itlog. So, yun lamang po yung mga tip. Kung meron pa ako nakaligtaan, pwedeng pwede nyo pong ilagay sa comment section. And pa-share na lang. Um, palambing na lang po sa inyo. Pa-share, then heart, share, heart, then follow na rin po kayo. Tapos pwede nyo pong i-visit yung um, YouTube account ko. So, maraming maraming salamat po and happy farming and God bless po sa inyo.